Alam mo bang merong isang thirty-eight years old na lalaki na inaresto sa Nanjing, China matapos mabulgar ang mga pagkalat ng mahigit one thousand six hundred videos ng mga lalaking naging katalik niya habang ito ay nagpapanggap na babae? Siya si Zhao at kilala siya sa online bilang Red Uncle o Sister Hong. Sa loob ng tatlong taon, ginagamit ni Zhao ang pagdidisguise bilang babae at nagsusuot siya ng wig, makeup at peking dibdib para makaakit siya ng mga lalaki sa dating apps. Ayon sa mga ulat, nagpapakilala siya bilang isang babaeng balo na naghahanap lang ng makakausap at quality time. Bilang kapalit ng serbisyo, ang mga biktima ay nagbibigay ng mga munting regalo gaya ng gatas, prutas o kape, o pwede ka rin namang magdala ng mantika. Pero ang mas nakakagulat dito, lahat ng intimate encounter ay lihim na kinukuhanan ng video gamit ang hidden camera sa loob ng kanyang kwarto. Ang mga footage ay ipinapakalat sa mga private online groups kapalit ng one thousand two hundred pesos o one hundred fifty yuan membership fee. At ang kanyang biktima ay umabot ng one thousand six hundred ninety-one na lalaki, kabilang na dito ang college students, gym trainers, professional at maging mga banyaga. Ayon sa pulisya, maaaring sobra ang bilang pero kinumpirma nilang daang-daang video clips ang kanilang nakuha. Naaresto si Zhao noong July six at agad itong naging trending sa social media. Sa loob lamang ng dalawang araw, umabot ng mahigit two hundred million views ang balita tungkol sa kanya, kasabay ng mga parody, memes at online reactions. Dahil na din dito sa insidente, naglabas na ng babala ang City Public Health Office na mga posibleng nabiktima na magpatest agad para sa S T D o H I V exposure. Si Zhao ay nahaharap ngayon sa kasong paglabag sa privacy, pagpapalaganap ng malaswang material at iba pang cybercrime violations. Pero mapahanggang ngayon, nananatiling tikom ang bibig ng sospek habang patuloy ang mga investigasyon. Ito ang balitang hindi inaasahan, isang online fantasy na nauwi sa tunay na iskandalo.